Magandang araw sa lahat. At nandito na naman tayo sa shop para magtrabaho ngayon mga kasawer. Sobrang init kasi ano, parang summer. At naglinis kasi ako mga kasawer kaya medyo ano, mainit dito sa ano, sa shop. Tsaka ngayon kakabukas ko lang ng ano. Ayan, magligpit-ligpit muna tayo mga kasawer para hindi makalat dito sa shop. Makalat kasi hindi ako nakapagligpit. At saka maliit na nga ang pwesto ko mga kasawer dito. Ang kalat pa sobra. Ayan, ang kalat ko bang hindi naligpit at siyan sa likod ko. Ayan, oh, parang gatambak pa yan mga kasawer. Ang naligpit ko na, ayan. Ayan, wala na. Wala na ditong nakalagay. At ayan, sa likuran ko kanina yung nailigpit ko na. Ayun, nanahi na tayo ngayon mga kasower. Mag-ano na tayo. Mag-umpisa na tayo ngayon mga kasower, manahi. Kagabi, ano, sa bahay ako nagtabas. Kasi medyo maluwag-luwag na doon sa bahay. Kaya doon ako sa bahay nagtatabas ngayon. Para pagdating ko dito, manahi na lang ako. Kasi dito mga kasower, masikip dito sa pwesto. Hindi ako makatabas-tabas. Kaya dalhin ko na lang yung ano ko, yung mga tabasin ko doon sa bahay. Doon na lang ako magtatabas ng tela at saka pattern. Kasi dito, doon pa sa kabila, pupunta pa akong kabila para magtatabas. At ngayon, para dito na lang ako mag-ano, tahi na lang ako. Anin ko na, tabasin ko na doon sa amin, sa bahay. Ganun na lang ang gagawin ko mga kasunod. Kasi, yung tinatabas-tabasan ko nung mga nakaraan, close kasi yung tindahan ko sa harapan. Kaya doon ko nilalapag yung cutting table ko. Ayun. Manahi muna tayo. Manahi na tayo mga kasawa kasi tanghali na, alas 10 na. Buti ngayon mga kasawa wala sa akin ko gawin. Walang kukunin. Pero yung kinuha kahapon na puti, di ba nag-decide siya na mahaba, long skirt siya. Ngayon, babalik daw niya mamaya, paputulan na lang daw niya. <clears throat> Putulan na lang daw niya mamaya. Ayan, antayin ko na lang siya. Ito mga kasower, naumpisahan ko na ito kagabi. Initsingan ko na. Pero umuwi kasi kami agad. Kasi bumili kami ng ano, ng tiles. Kaya naiwanan ko ito. Eh, ito, habang dito na nakasalang yung sinulid ko, isingit ko na to dito. Bago ako magtahi ng gown. Kasi ngayon mga kasower, may gown ako na tatahiin. May skirt ako ngayon gagawin. Kasi tumawag na may-ari nito. Bayad na. Skirt lang naman. Pero madali lang naman. Ay. Lang ano, bukas mga kasower, December na. Paskong Pasko na talaga mga kasower. Ito mga kasower, ano lang to, punda. Ilagay natin dito mga kasower yung ano, magic zipper. Para maganda naman kita natin. Kahit punda lang dito mga kasower para gumanda-ganda naman. Eh, nadala na ako mga kasower magpagawa ng punda dito sa kakilala ko. Nag-repair ako mga kasower, punda nga na nga lang. I-repair pa. Kaya ako na lang mga kasower. <gasps> Maano ko pa yung gusto ko. Pag punda lang ng mga square-square mga kasower, walang design, kayang-kaya ko na yan. Pero pag may design-design na punda, hindi ko na kaya yan mga kasower. Pinapagawa ko na. Pati yung mga kurtina kong grommet, mga ano, pinapagawa ko na sa ano ko, sa kakilala ko, sa kumare ko. Pero pag mga ganito-ganito lang, ako na lang. Square lang naman ito mga kasower. Ayan, ganito lang, ano ko na.
Ganito lang ito mga kasawar. Pakita ko sa inyo. Ngayon mga kasawar, wala pa ako ditong kasama. Yung mister ko nasa kabila na kasi may tuturuan siya. Ganyan na. Basta ganito lang na punda mga kasawar. Yan. Square lang siya. Alam ko na. Pero pag ano, iba na, hindi ko na kaya po yun. Yung punda na may design-design, hindi ko na kaya yun. Basta itong square lang mga kasawar, alam ko na itong punda na to. Ayan, yan, yan. Alam ko na to. Pero yung punda na may design-design, ay hindi na natin alam yan. Papagawa ko na yan sa kumare ko. Dito lang. Yan, natapos ko na mga kasawar yung isa. Ganyan lang, oh, square lang. Ayan lang ang alam kong punda. Ayan, ganyan lang. Yan lang alam ko mga kasawar na punda. Cover na ang pillow ito punda. Yan, dito lang ang alam kong ano, punda.
Ito mga kasaur, ano naman itong zipper ito, jacket zipper. Ito mga kahapon, ito mga kasaur, pagbalik namin galing bumiling tiles, ginawa ko ito mga kasaur, itong punda ko na ito. Binuo ko. Kaso nga lang, naabutan na ako ng yung uuwi na kami, kaya hindi ko na nalagyan ng ano, ng zipper. Yes po, ma'am.
Ate, nagtatahi kayo ng ano, terno pants at saka blouse.
Ano? Opo.
Kaya kaya ng in one week? Simpleng cut lang naman.
Anong design, madam? Anong design mo?
Blouse lang. Short sleeves lang na.
Ay, pasok po. Opo, madam.
So, ano?
Tapos order.
Ganito lang, ah. Ganyan lang. Blouse lang.
Ah, parang pang pulis. Hindi po blouse po.
Pang Navy.
Opo.
Ganun lang. Yung simpleng cut lang yan. Hanggang dito.
O, gumagawa kami ng ganyan.
Tapos may ternong pants. May tela ba kayo dito? Bibili ako.
Wala po eh. Wala kaming telang ganyan.
Saan ang bilihan ng tela dito na maganda?
Ah, dito po banda.
Kaya po ng 1.8. Isang pera lang naman.
Kaya po, opo.
Magkano aabutin?
Pag ganyan, 1.5 po labor.
Sige.
Kasi maraming pocket-pocket niya.
Is dalawang pocket lang, di ba?
Oh, dito. Kasi mahirap din kasi yung ganyan niya.
Ah, sige, hanap lang ko na saan ang marirecommend mo na magandang tela.
Yung, oh, sige po. Hindi.
Anong pangalan ng shop?
Ah, Asel.
Ah, sir.
Opo.
Sige, balik ako.
Ah, sige.
Sana wag ako mawala. Ano bang pangalan? Kasi, pasikot-sikot, di ba?
<laughs> Opo, thank you po. Pero ang customer dito mga kasower na pumasok. Magpapagawa daw siya ng pang Navy na ano, pang Navy na uniform. Yan, nakadalawa na ako. Tatlo lang naman ito mga kasower, tapusin ko na. Para mamaya hindi ko na balikan. Isa na lang. Para mapalaba ko na din sa hipag ko. Kasi yung mga punda namin medyo ano na, magpapasko na. Kailangan ano, bago naman yung punda natin. Yan, dalawa na mga kasower ang nagawa kong punda. At saka may terno itong ano mga kasower, sheet niya. Pero hindi na ako marunong dyan. Ipagawa ko na dun sa kaibigan ko. Hindi ko na alam yun kung paano gawin. Kaya papagawa ko na lang sa kaibigan ko, sa kumare ko, yung bedsheet.
Yan, malapit na itong pangatlo kong punda. Malapit na matapos. Sa amin lang na punda, mga kasor, ako nagagawa-gawa. Kasi nadala na ako dun sa pinagawa ko dati na nag-repair ako, mga kasor, sinayang lang ang tela. Hindi nagkasya dun sa pilo namin. Sa, oo. Ngayon, nagdugtong-dugtong. Ang ginawa ko, ano, sinira ko yung ibang punda, tapos, ano, dinugtong-dugtong ko na lang dun sa ano ko, sa lahat hindi magamit. Sayang naman yung tela. Kaya yun, nagsira ako ng isang punda at saka dinugtong ko dun sa iba para lang magamit yung iba. Kasi kung hindi ko rin magamit, sayang naman. Kaya nagsira na lang ako ng punda.
At yan. Ito na mga kasower, tapos na yung punda ko. Baliktarin ko na. Tapos na. Yan lang ang ano ko sa punda. Yan. Yan lang ang alam ko sa punda mga kasower. Hindi ko talaga alam yung ibang may design. Square lang. Yan, square lang to. Yan lang. Forma lang talagang pillow. Saka sinipiran ko lang dito para may pang-close. Ayan lang. Yan ang alam kong punda. Yan lang. <laughs> Yan lang ang alam ko mga kasower. At yan lang ang ano ko sa punda. At hanggang dito na lang yung paggawa ko ng anong iano ko sa inyong paggawa ng punda. Yun lang ang ma-share ko mga kasower. At bye-bye. Good morning sa lahat. Good morning, good morning sa lahat.